Okay, Doktora Camille, hindi natin sinasabi ha na talagang nagnanakaw si Denden. Pero may mga tao talagang hindi mapigilan ng sarili kasi hindi naman nahuhuli. Lalo't hindi nahuhuli. Kaya nakakagawian na yung pagnanakaw.
Totoo yan, Ate Koring. Sabi ko nga kay Dr. Love, hindi ako maniniwala na nagnanakaw ng tsinelas not until na-experience ko na nasa beach kami na wala rin yung tsinelas ko. Pag uwi ko, nakatapak talaga ako. So, sa akin, pwede talagang nakawin ng tsinelas for personal gain. Susuotin yon. Pero hindi ibebenta. Dahil kasi kung sasabihin mong ibebenta, it's an evidence eh na talagang, oh, meron kang ginagawang mali. Ngayon, kung sasabihin mong kinuha mo yon, there's a possibility yung tinatawag nating klepto na kahit anong klaseng bagay yan, basta yung makinang sa kanyang paningin, pwede niyang kunin, pwedeng tawag kleptomania. Ngayon, sakit na yon.
Sakit na yon, sakit.
Pero tatandaan nyo, ano ba ang psychological symbol ng tsinelas? Ang psychological symbol ng tsinelas is a desire for peace. So sana maintindihan nyo ano ibig sabihin nun. Ang gusto niya, pag nakasinelas kayo, kapayapaan. Kasi relax yun eh. Yung paa mo, umaayos siya. So sana sa pagkakataong ito, magkaayos kayo dahil kasi ang sinelas ang magbabind para sa inyo ay magkaroon ng kapayapaan at magpatawad sa isa't isa. Yun lang po.
Ayan. Thanks, Doc Camille. Attorney Lorna, ano ang dapat gawin ng isang tao pag nalaman niya na yung binili niya ay nakaw pala?
Pag alam ng tao na ang binili niya ay nakaw, eh wag na siyang bumili. Kasi hindi defense yun eh. Yung na hindi ikaw ang nagnakaw mismo. Kasi ang batas, anti-fencing, miski hindi ikaw ang nagnakaw, pag alam mong nakaw yan at binili mo pa, eh may penalty na yon. Fencing nga yon. Ikaw yung tulay para yumaman yung nagnakaw. Linisin natin ang reputation natin. Ano? Mag-usap kayo para mag-usap kasi masisiraan ka dyan kung iikot na nagnanakaw ka pala para ibenta. Mag-usap kayong dalawa.
Okay, Dr. Love naman. Kapag hindi mo kayang magpatawad sa taong nagbibintang sa'yo, ayan, kumampi naman tayo kay Denden, di ba?
Masakit talaga na mapagbintangan ka lalo kung hindi mo ginagawa. Pero yung gospel sa araw na ito, eh, tumatalakay dun sa pagmamahal sa kapwa. Sabi nga, kung sampalin ka sa kanang mukha, ibigay mo yung kaliwa. Mahirap gawin, di ba? Pero posible, kaya kung meron tayong pag-ibig sa kapwa. Sa tingin ko, Ate Koring, Ang solution dito yung makita natin na hindi tayo pwedeng mag-akusa nang wala tayong ebidensya, no? At hindi makagagawa ng isang mabuting pagsasama sa isang komunidad yung akusasyon. Siguro maging aral na lamang sa atin to. Kung meron tayong tsinelas, huwag na nating ibilad. Ano? Pwede namang i-air dry ang tsinelas. At huwag tayong mag-akusa sa mga bagay na wala tayong solidong ebidensya. No? Magpatawaran at magsimula ng panibagong pagsasama sa isang maliit na community.
Thank you, Dr. Love.